Napansin mo na ba kung paano ka magalit? O baka paraan ng paggalit mo yan na minana mo pa sa mga magulang mo? Kamusta, Castlemates? May mga moments na tumataas ang emotions natin, pero what if yung galit na nararamdaman natin ay hindi pala natin sarili, kundi mga ugali ng mga magulang natin? Iba ang epekto nito sa development natin. At minsan, it's all about breaking a cycle. Ayon kay Erik Erikson, may mga stages ng development na nakakaapekto sa ating psychological well-being. Ang anger management ay konektado sa identity formation, lalo na sa adolescent stage. Kung paano ka magalit ay madalas na resulta ng mga parenting styles na nakuha mo, tulad ng silent treatment, harsh response, o kakulangan sa emotional support. Ang mga ito ay maaaring madala mo hanggang adulthood. Kaya't ang galit ay hindi lang tungkol sa temper mo, kundi kung paano ka tinuruan mag-handle ng emotions ng mga magulang mo. Ang problemang ito ay may malaking epekto sa ating self-identity. Kung hindi natin nakikilala kung paano tayo magalit, maaaring hindi natin alam kung paano ito babaguhin. Dahil dito nananatili tayo sa parehong emotional patterns ng ating mga magulang, kaya't hindi tayo nagiging emotionally mature o successful sa buhay. Kaya narito ang ilang mga hakbang para matamo mo ang self-identity mo at mapamahalaan ang iyong emosyon. Una, self-awareness. Kilalanin ang sarili mo. Alamin kung ano ang nagiging sanhi ng galit mo. Anong parenting style ang na-adapt mo? Kung malaman mo ang triggers, mas madali mong makokontrol ang galit mo. Pangalawa, reflection. Mag-reflect kung paano ka pinalaki ng magulang mo. Tanungin ang sarili kung gusto ko ba itong ipagpatuloy for my kids someday? Kung hindi, mag-set ng intention na baguhin ito. Pangatlo, healthy expression. I-express ang galit in a healthy way sa paraan ng pag-journal, mag-meditate o mag-exercise. Makakatulong ito para ma-process ang emotions ng hindi destructive. Pang-apat, therapy. Kung kailangan mo ng tulong, huwag mahiyang lumapit sa isang professional. Makakatulong sila para unti-unting matanggal ang mga baong emosyon mula sa nakaraan. Panglima, break the cycle. Kapag na-realize mo na ang emotional patterns mo, oras na para i-rewrite ang kwento mo. Mag-set ka ng bagong paraan kung paano mo mai-handle ang galit. Pwede kang maging simula ng pagbabago para sa sarili mo at sa future mo. Kaya, paano ka magalit? At kung ikaw mismo natutunan mo na bang baguhin yan? Gusto mo bang matutunan pa ang mga paraan para makalaya sa lumang emotional cycles? Kaya huwag kalimutang i-like, i-share at panoorin ang aming mga videos ulit. Baka ito na ang magbabago ng pananaw mo sa emosyon habang buhay.